Consistent na duwag. Ganito inilarawan ni Mamamayang Liberal Party List Representative Leila de Lima si Davao City Representative Paolo Duterte matapos tanggihan ang imbitasyon ng Independent Commission for Infrastructure o I C I sa investigasyon tungkol sa flood control project sa kanyang distrito. Sa liham ni Duterte kay I C I Chairman Andres Reyes Junior, iginiit nitong political harassment ang ginagawa sa kanilang pamilya at wala umanong jurisdiksyon ng komisyon sa mga miyembro ng Kamara. Pero sabi ni De Lima, talagang hindi pumapalya ang pamilya Duterte sa pagsasalita na hindi naman kayang panindigan. Malinaw anya na lahat ng public officials ay sakop ng investigasyon ng I C I.
Parang consistent sila sa mga ganon, di ba? I would, I would also say, consistent din sila sa kanilang cowardice. Wala naman nakasabi, pagkakatanda ko dyan sa E O ninety-four, na limited lang sa members of, uh, of the House, na limited lang sa mga legislators, limited lang sa mga senators, kundi lahat ng public officials. Kaya nga kasama dyan yung mga officials ng D P W H, like the district engineers, like yung mga former secretary, secretary, D P W H secretary and undersecretary.
Batid ni De Lima na mayroong mga nais na umiwas sa pananagutan na pumupuna o naghahanap ng butas sa kapangyarihan ng I C I. Kaya naman patuloy ang kanyang panawagan kay Pangulong Bongbong Marcos na sertipikahan na ang panukalang Independent Commission Against Infrastructure Corruption Bill.
Nasaan na po? Bakit po hindi pa uh, ini-schedule for plenary? We have uh, barely five session days remaining. May sapat pa bang panahon? The only way na talagang mapabilis yan, na maging batas yan before the congressional break sa December eighteen, last day kasi, session day ng uh, Kongreso ay December eighteen, ay i-certify as urgent by the President. But we have not heard him talk about it.
Samantala, binigyang diin naman ni House Infrastructure Committee Overall Chairman Terry Ridon na mistulang sinayang ni Duterte ang pagkakataon na sagutin ang mga alegasyon sa flood control project sa Davao.
Uh, Congressman Duterte can basically decline as a matter of right. No? Kasi tama naman ho yung binabanggit niya na no one can actually compel uh, members of Congress to attend before the I C I. But it needs to be clear as well that he has been given the opportunity to appear before the I C I and whatever, whatever it is, uh, a future referral to the Office of the Ombudsman involving matters concerning his district or his projects, uh, particularly those within the period concerning the fifty-two billion insertions into Davao City.
Mababatid na pinasisilip ang mahigit four billion pesos na halaga ng flood control project sa distrito ni Duterte sa Davao mula twenty nineteen hanggang twenty twenty-two. In the heart of changing lives, ako si Brigada Haji Kaamiño ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.